Lamig. Nabasa ako eh.
Basa nga ako eh.
Ay, mananod na.
Tumagos tuloy sa ano.
Sir.
Tatagos yan.
Mama na.
Bo, bilis na.
Four minutes.
Matong na.
Eh, dito malaki oh. Ay, nakaano ka din pala.
Ito.
Ah, sa inihaw yan bukas.
Ay, kurang.
Aba, magaling ka na. Pispan silang lagay.
<laughs>
Master, may fish pa na katulagayan, Master.
Ayan, may pispan ka na naman, master.
Ayan na. Nag-umpisa na yung basher.
Basher na naman, master.
Eh, maraming salamat sa basher natin. Yo, ito, gumawa na ako ng pispan.
Wow, one twenty-one.
Gumawa na siya ng pispan para sa ano, sa inyo.
Mamaw.
Bin binili yan. Tapos nilagay namin dito.
Kaya maraming salamat mga
Pispan daw kasi.
Ang liit-liit.
<laughs>
Parang maulan ah.
Ha?
Umabot na ata.
Hindi. Safety ako.
Expert yan na si C J, lapi, lapitan ng mga karpa.
Oo, oh, safety helmet.
<laughs>
Hello, Idol Rice yan, Master Brett, Captain ng Bayan.
Please subscribe for my YouTube channel so you
Number one follower namin yan.
Muntik na makumpleto yung Team Harvest, mga idol.
can also uh,
Oo.
Baka next year, kompleto na to.
please comment down below so I can read
Ito yung last na live sa Team Harvest.
from your partner bro.
Ngayong taon. Ay, bukas pala no.
And don't forget also to follow my Facebook page, Mister No.
Ay, di. Magla-live pa kayo sa ano eh. thirty-one eh no.
Thank you so much.
Kay Luminaris.
Live natin yung ano,
So much fish.
ano kayo eh, para
Bumabalik na yung mga viewers.
Second,
Hmm.
Bumabalik na sila.
kami natin overlooking.
Dati to, one five eh.
Oh?
Nung bago umuwi.
was uh,
Doon din kami mag-live sa trabaho.
Oo, ganun talaga yun.
Kasi wala kami day off.
Mahina dun.
May na talaga doon. Hindi, yung signal kasi.
Nagsabi ko kay Tangkad eh. Sabi ko, pwede, alauna ng hapon ang papasok.
<clears throat> Bakit yung signal doon? Sabi.
Tanghali daw muna kung walang galing trabaho.
Oo, oo, no.
Oo, kasi kalbo nun eh. Okay agad eh.
Tingnan mo ka lang sa amin, ah.
Tapos ng isda.
Pwede na pa, may pa ito eh.
Hi, hi na, shout out.
Pwede pa may pay. Dapat to.
Thank you for watching. Ingat kayo dyan lagi.
Dapat oh. Oh, buhay na buhay yan oh.
So, may sub sub.
Yung mga iba, galit yung mga iba.
Yan, shout out sa asawa ko pala dyan, nanonood, si Gasoline Galabina. Salamat sa pag-support sa aking live. Sa lahat po ng nakatutok. one sixty-seven live viewers, thank you po sa pag-support sa aking live. Yan, dami pong nahuli ngayon.
Looking for uh, third casting.
one thousand subscribers ka na, Master. Agad.
Ito yung kasama natin, madami po tayo dito ngayon. Mga kasama po nating Team Harvest. Yan o. Another, ano, try na ulit tayo. Maghagis. Dalawang hagis pa lang, pero kami na.